Ayan guys, so magandang hapon po. Nandito tayo ngayon sa may bukid. At ito, may fish pan dito. Yan, fish pan. So magkasama tayo mga batang, mga ngawil. Yeah. Ayan <laughs> so, guys, mga ngawil kami dito. Hulihin namin yung malaking isda dito. <laughs> yung may ari o, oh, yung may ari. <laughs> Yan, so set up kami. Hapon.

lak lak kayo lak kayo kanyan oh ang ganyan mo lang <laughs> kainin mo dalawa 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 yun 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 ay, oh, ilayo mo na rin. Tayo, ilaki. Tayo yun. Tayo. Oh, kala si. Kaya kala kala. Ginihila agad. Ginaganyan ko ng open eh. Sira oh, to. kala si. Kabali, kabali. Yan, yan, ding, yan, ding. Yan, Yan! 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 mo yan! Mababalik na kami, Lutay! Sige, kayo mo! Atras, Lutay! Atras, atras ka! Atras ka!

Oh, mo, tayo, hilay mo. Sigey oh. mo. Hilay mo. Sigey oh, hilay mo. Oh, oh, oh. Hige, hilay mo. Oh, oh, oh. Yeah! down. <laughs> -dow. <Three> -dow. <coughs> -dow. eh. tatlo na, huli namin. Three eh, patay naman to. Boy pa yan. Oh, o, pa kanting, matibok ka. Ang laki niyan, guys. Dapat maginatu. natin. laki. Ang laki. Yung isa, ibalik yung isa na 'yan, maliit pa eh. Pa? Hmm. Patay na. Boy pa yan. Ah, mag -ama. Laki guys oh. <laughs> Magkama. Balik mo dad. Sige balik mo. Malit pa yan eh. Wait mo. Uwag pa kaya? Oo. Oh. Balik pa yan. Balik pa yan. Sino malaki? Ay, malaki kay Adeng. Si Adeng. Hmm? Malaki piya oh. Uy sinis niya. Adeng kalaki dito. Adeng mo.